Po, oh, ito may bulaklak na mga ka-farming. Dancing lady po. Po, oh, ito may bulaklak na mga ka-farming. Dancing lady. Mga ka-farming, mag-evening na po dito. five o'clock na po. Yan mga ka-farming, ito po yung ano, tinanim na dancing lady. Ayan po mga ka-farming, papunta po yan doon sa bababa po. Ayan po mga ka-farming, ito pa. Ayan po mga ka-farming. Oh. Ayan, hanggang po yan doon mga ka-farming. Saglit lang po at ayan. Yan po. Ayan mga ka-farming, ito pa po. Oh. Ito pa po siya. And then, ayun pa po. Ayan. Ayan pa po. Pababa po yan mga ka-farming. Ayan. Ito po oh. Ito may bulaklak na mga ka-farming. Dancing lady po oh. Ito may bulaklak na mga ka-farming. Dancing lady po oh. Ito may bulaklak na mga ka-farming. Dancing lady po yan. And then ito po yung di, di ko alam kung ano. Pero maganda po ang bulaklak dito mga ka-farming. Ayan po oh. Ayan. Tapos ayun po mga ka-farming oh. Nandiyan po yan mga ka-farming sa may mga bulaklak. Ay bulaklak. Madre de cacao. Ayan. Ayan po. Ayan. Madami po yan mga ka-farming. Pababa po yan dito po yan mga ka-farming sa may ano, sa may malapit po sa api. Ayan po mga ka-farming. Ayan pa. Ayan. Ayan po yung dancing lady. Mag-alternate po siya mga ka-farming. Ayan po. And then, ayan po siya.